Gaano na kaya karami na ilalagay? Wala. So ito, ah, ganyan. So ang hollow blocks nito, mga walo o hanggang sampu. Oh, ayan, magandang buhay. Kakagaling lang namin sa U P S dahil yung GoPro mga ka-farmer. Kwento ko lang po saglit, galing kami doon para ipadala yung lumang GoPro na nasira. Pinal-, papalitan naman yata nila. So mas mabilis pang kausap kaysa sa yung naandito na nabilhan namin na nagbenta na alam niyo na, one year warranty, ble ble ble. Pero pagka isinuli mo na, kung gaano kadaling magbenta, gano'n naman kahirap. Daming cheche boreche hanggang sa naghintay kami ng matagal. Bandang huli, sasabihin sa amin na uh, hindi daw pwede kasi may konti daw na, alam mo yun, ginamit mo na eh. Sa loob, may konting, mm, ewan ko kung anong sinasabi nila na hindi ko naman nakikita. So, ayun. Mas maganda, sabi nila, mag-email na lang po kayo direct. Binigay yung email address nung ano, GoPro. So, mas maganda pa mag-email na lang ng diretso. Dexter wala daw. Ah, sumakit ang katawan. Ayan, oh, ayan na po yung ating uh, laki pala. Pero maganda. Dapat naka ano yan, naka naka ganun yung mga tubo. Ba't naka, ah, okay. Wala pa yung, ito po, nagpapatambak si Papa Yam. Ayan na lang. Abutin tayo ng mga tatlong taon sa pagtatambak kung ganito niyan. <laughs> Parang maganda dito na lang pagka gumandang panahon. Tingnan muna natin kung ano. Ayan, no? Tagal niyan. Mukhang mabigat din eh. Putik. Ano kaya magandang solusyon? Hindi uobra to ah. Ano pa? Challenging pa yung putik.
Kung kung wala si Junjun, sumakit din daw katawan. So ayan no, kakatapos lang po ng malakas na ulan. Sakto break time. Bumuhos na naman. Talagang ang habagat, ano? Ha? Walang kuryente. Bakit? Wala. Brown out. Kanina, malakas ang ulan. Ayan oh. Ito, puputulin natin. Putol din yan. Pwede tayong maglagay dito ng isang halaman siguro na layo-layo naman yung agwat, ano. Eh, ito hindi naman na kailangan. Putol natin. Yun, putol din. Tumubo lang yan. Natin kung anong pwede natin itanim dito. Pwede tayo magtanim ng mangga. Meron akong uh, mangga na Miyazaki tsaka R two E two. Mga farmer, maganda din yung R two E two. Medyo malaki na. So hinahanapan ko din ng pwesto. Ayan, baka dito na lang oh, sa sa may side. Hindi naman siya masyadong gaganon. Ididikit na lang ng konti dito sa may, dun sa may saktong pababa. Para hindi hindi naman siya ganon ka ano, ka yabong. Eto buhay na. Okay na siya. Maglalabas na po ng mga bagong dahon. Ko. Kulang tayo sa tao ngayon ah. Kahapon sobrang bilis. Si Rambo, si Junjun, ah, si Rizal ang nag-asinta. Ngayon medyo yan. Wala na din hollow block. Saan ka nag... Ah, buhangin dito na.
Oo, hindi na makakababa ron.
Oo.
Ah, pati na ako dito. Naglaglag na lang dito sa
Ilan to, Papa yan? Tatlo? Apat?
Dalawa lang.
Ah, dalawa. Dami din pala ah. Basa. Na. Ah, bago din to.
Bago ba?
Hindi ba bagong, bagong bago to? O natanong niyo ba kung bago to? Malambot pa. Ha? Bago, dapat yun ang kinuha niyo muna. Ito matigas na to. Ito, bago to, Jom. Mas marupok to. Ito ang ano. Yan, talagang hinog na yan.
Sumakit ang katawan ni Dexter?
<laughs> Hindi ko alam kaya.
Ha? Hindi, hindi, hindi nasanay. Mahirap ng trabaho ngayon. Hahakutin pa yung materyales. Dapat talaga nung gumanda ang pana, maganda pa ang panahon. Hindi na anticipate. Lumayo. Tapusin lang muna natin to. Saka na natin isipin yung susunod. Importante kahit papaano ma-riprap lang to. Okay na. Kapaglagay ng isda. Pwede muna tayo magtanim dyan, no? Lawak. Laki. Lawak pala ng island na to. Tinitingnan mo nung nagka ano na po, oh, meron ng asinta. Wow. Malaki.
Tawag na kuya.
Minsan, yung kumon, mga bata, ayan, may kumon sila. Sabi ko si Jomar na muna maghatid at ako'y magtatrabaho pa. Eh, hintayin pa yan ng isang oras doon. Tapos pag pinag-ano mo, ayaw naman nila mag... Ay, hirap talaga pag may <laughs> ganyang edad. Pahabaan ng pasensya. Ang sarap. Baba nga muna ako at uh, tingnan natin. Ay! Dulas, men! Ay, grabe. Uh, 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 uh. Wala. Hirap bumaba dito. Ay. Sugatan pa yata ako ah. Mm.
Wala talaga nga abutin kami. Parang maaga din pa masyadong pumasok yung habagat. Medyo napaaga ng kaunti ata. Kasi dati June pa mainit, may June, June mainit pa eh. Kaya tinatansya ko, sabi ko kakayanin, ipo-full force, pero wala, bumuhos na. Hopefully ay pagpahinga siya. Baga parang dinilig lang talaga muna yung mga dapat diligin. Gano'n na kaya karami na ilalagay? Wala. So ito, ah, ganyan. Ah, ganyan yan. Mga lumang tubo to, oh, nakakuha nila dito. Oh. Pahirapan. Kung bibili ka ng ano, okay lang. Kung let's say, napapantayan nila yung kahit isang elf. Kung binibili mo na one, one six ba? one five. Mapantayan nila. Okay lang. Yung tatlong tao magtatrabaho, ano, di ba? Ayan, uminit na naman, oh. Mamaya bubuhos na naman yan. Aasinta si Rizal dito sa kabila. Ay. Wala. So, ang hollow blocks nito, mga walo o hanggang sampu. Ilan na to? one, two, three, four, apat, five, six, seven. Mga walo. Tingnan natin. Walo, pito siguro. Kasi ka-level lang yan eh. So mga pito, walo. Sabi oh, ah, baon yung paa mo. Ay. Hirap umapak dito ah. Oop. Ah. Hirap naman pati wangwang mo lang. Hinahabol natin, sana makapaglagay tayo ng isda.
Tapos yun, papahira na lang. Pero may footing pa din. Naka ano na lang yan, ng manipis lang daw, patong. Parang pinaka-protection lang. Patingin ko okay na yon. Yun nga sana dito ang iniisip ko, gano'n na lang. Kaya lang, syempre may, kung may ilalagay ka dyan, mas may, mas matibay daw to. Eh, yun dito naman eh, kumbaga, ano lang eh. Pwede na yung manipis lang. <coughs> Ay! Init naman oh, tingnan nyo. Uh! Bago pa yung ano eh, kinuha nilang hollow blocks, bago. Basa pa talaga. Di pa po pwede no, nabibiyak oh. Yun matigas na. Mga ilang araw, tigas na rin yan. Grabe. Wow. Hirap. Eto sabi ko, itabi nila. Dahil uh, pag namingwit, maganda sana, taguan din ng isda, pero sumabit ang bingwit mo dito, kaya ri, taguan ng ulang, pwede rin ano. Laki pa ng kakainin. Solo flight si Nel Nel, oh, kawawa naman. Dapat pala nag day off na lang sila ngayon.
Na, pasadahan natin, ang hirap maglakad. Oh. Init ulan. Tapos sa uh, eto na pala, nag, nag second ano din pala sila dito ah. Kahapon, ayan oh. Ang ano natin, mukhang tayo po ay uh, mukhang mauudlot ang trabahong to. Hindi tayo makakapagtuloy. Pero importante makapaglagay tayo ng isda. Dahil yung tambak mga ka-farmer ang ano natin. So tinitingnan ko yung galawan kanina. Pagtatambak parang sabi ko lugi tayo kung ano. Bagay kasi kung hirap ano. Ayan, taas na oh. Mga ilan tansya mo Sal? Lang hollow blocks? one, two, three, four, five, anim ha? Walo.
Mga siyam po yan. Lima na to. Mga apat pa niyan.
Apat, malaki. one, two, three, four, five, sampu. Pag uminit, bibili tayo ng tambak. Saan kaya natin ilalagay? Pinakamalapit na. Paano? Kailangan pag-aralan ng maigi ang movement nung ano, para hindi tayo ma ano sa gastos. So sigurado to mangangailangan ng maraming tambak. Isipin mo yung tambak ililipat. So dapat dito ano, dito na yan, dito na ibagsak. Loader, wala na, hindi na po makakapasok ang loader nito. Kung, pero kung uminit, papasingit natin kay Edmond ng mabilis. Tapos i-ano natin yung hahakutin na tambak dito sa taas para naandito yung hagdan ay daanan. So timba-timba tayo. Yun na yung pinakamabilis na paraan. Wala na, may tubig na.
Junjun nagkasakit din. Sabi ni Papa Yam kasi sumasabay sa ano, uh, si Junjun ayaw niya ng, kunyari nag-aasinta siya, naghahalo pa lang, gagalaw at gagalaw po yun eh. Hahanap siya ng magagawa, kaya ayun, kulang.
Elino bi papaitan.
<laughs> Kaya ano bang yung papaitan na sinasabi niya na yun? Ano ba yun?
Yung papaitan baka yata kuya. Palinuto na ano, Tagalog kuya.
Niluto ko daw, hindi ba hindi ko nga maalala nagluto ko ng papaitan noon eh.
Sino po?
Ako daw nagluto ng papaitan, yun daw ang nire-request niya. Mahirap ang lutuin ang ni-request.
Nung daw nandyan kuya sa taas.
Saan po yung nagluto? Saan?
Ako daw doon, yung ginagawa yung bahay.
Ah, liwa naman yan, nagluto ka rin. Ipapayam. Ipapayam nagluto rin.
Ang alam kong alam kong lutuin, yung laman loob na Bata, Batangas ano.
Yung namimiss nila kuya yung gata. Yung may
Hindi ako na.
yung may karne ng baboy naggataan.
Ay, alam mo niya kaya?
Ah, Bicol Express.
Opo.
Na. Imanghang.
Opo yung mga ano.
Oo, bilis lang yun.
Yung, yung nagluluto tayo dyan kuya sa taas.
Bicol Express yun.
Papaitan, may luto papayang kano ba?
Uy, papayam, nagluto.
Ng kwarto-kwarto.
Papaitan, di ko maalala kasi hindi ko naman alam lutuin yun eh.
Parang bisa, bisa lang kuya. Lagyan lang ng ano.
Pait.
Pero mapait.
Pero may sampalok na dahon pa yun minsan, di ba?
Pati bunga kuya.
Oo. Ngayon marami na naman ang bulaklak, makakaano tayo.
Tsaka yung laging niluluto mo chicken curry kuya, yung sinasabi ni Tito Junjun eh.
Ah, wah. Mabilis lang lutuin yun. Chicken curry.
Yung kare-kare, tama nila.
Stephen Curry. Taas na oh. Grabe mga farmer ah. Nakadagdagan tayo ng dalawa ngayon. Sa sound tripping si Papa Yam ah. Dalawang, dalawang hollow blocks ang naadagdag.
Ayos na yung luto ng papaya.
Sino?
Yan siya, papaya.
Specialty ni Papa Yam, asado. <laughs> Luto nga tayong Bicol Express. Gusto niya daw ng Bicol Express.
Kung ano,
Problema yung mga bata. Mga bata. Siyempre hindi pwede sa maanghang.
yung mataramado.
Hindi ka lumabas oh, malalim yan, open.
Dapat pala, tama nga naman, lilibil mo pa rin kasi kailangan pantay din ang <laughs> pantay din ang itsura nga naman ano. Kasi iniisip ko ang paglibel doon na sa ano. Kahit mga thirty sigurong truck meron yan ano, yung elf. Na.
Tambak kuya.
Hmm.
Meron kuya.
Pag pinatag yan kuya, papantay lang dito sa panlima.
Hmm?
Yan natin kung
Mayaman niya po ta. Ano pa nga?
Liga, kaya may kalamangga.
Mindanao.
ay, ayan mga ka-farmer, kahit uh, ilan ba sila? one, two, three, four, lima. Lima lang po ang pumasok ngayon. Kahapon mabilis dahil tatlo ang nag-asinta. Si Rizal, si, si Rambo, dahil si Rambo sumideline gawa ng wala pong lechon. Ngayon din magsayang ng oras. Tapos si Junjun. Oh, so tatlo silang nag-aasinta. Si Dexter na andyan. So ang bilis po nila talaga. Ngayon lima. Sakit daw ang katawan ng dalawa. Si Kongkong nag-day off din. Ayan. Kaya medyo ano tayo. Pero grabe na po ang putik talaga. Ayan. Ayan. Abangan nyo po yung darating nating uh, seedling. Ayan, i-upload ko dito sa channel na to. Pero yung pagtatanim po ay sa kabila naman. <laughs> Hindi ko pa po alam kung dito ko ilalagay dahil inaalala ko baka maano ng tubig. Pero hopefully wag naman ano. Kasi mas maganda po sana dito sa gilid talaga. Mas malaki yung ano niya na, 'di ba, gumanon. Tapos di maiistorbo yung mga nyog. Hmm.
So ayan. Hopefully maganda po yung mga seedlings. Sabi ko medyo ano, mas, pero parang mas mura pa rin doon sa Nueva Ecija sa kinukuhanan ko. Sabagay kasi discounted po ako ng ano doon, discounted malala. Kaya lang yung mga variety na hinahanap ko wala po sa kanila. Ang avocado nila is cardinal lang po, kagaya nung nakatanim doon. Eh yung hinahanap ko, nag ano din po ako ng evergreen, tapos cardinal, may Hass, uh, may giant avocado pa yung malalaki. So wala din sila. Ayun, tapos yun, naghanap na po ako ng ibang ano, pina-deliver ko na lang para wala na ding hassle. Kasi kung ako pupunta pa doon para mamili, di ba? Ano din po ng time, malayo din yung palayan. So ayun. Ah, ang ganda sana kung may meron silang mga drum size eh, kaya lang ten thousand daw, masyado namang mahal na. Hindi na ano, hindi na po practical, 'di ba? So ayun, antay na lang tayo ng ilang taon. Tiyaga na lang muna sa pagbili-bili ng avocado, pero kung mapapaano naman natin, eh panalo tayo. Sana kayanin yung temperature dito. Sabagay yung cardinal naman po eh tested na sa Pilipinas. So ayun. Yung Hass na lang, kailangan ihanap ng magandang location na hindi gaanong mainit. Doon na siguro sa may bahay na lang po itatanim. So ayan, ah, tapos na tayo. So ayan po mga farmer, hanggang dito na lang. Nakapaa na lang po akong uuwi. <laughs> Ayan. So sana wag naman na pong umulan. Nasobrahan na po tayo sa ulan. Yung mga dinadaanan ko kanina nung umalis po kami, ah, kita mo talaga yung ano, nag-green lahat eh. So malaking bagay din ang nagagawa ng ano talaga, habagat, no? Pero yun na nga, minsan nasosobrahan naman po. At itong ating nyug ay hindi dwarf. <laughs> Napeke tayo. Pero okay lang. Basta magbunga kayo ha. Huwag kayong ano, ah, fertilizer pa pala. Ayan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.